Binalikan ng programang Count Your Blessings nina Congresswoman Cherry Domingo Umali at Dr. Kit De Guzman kung paano nagsimula ang UNITE Nueva Ecija Christian Youth Movement, isang grupo ng mga kabataang nagsasama-sama para purihin ang Panginoon. Ayon kay Joy Senados, isa sa mga miyembro ng UNITE, nabuo ang kanilang grupo noong panahon ng pandemya.
Yung UNITE po, ito sa Youth Movement of Nueva Ecija, wherein, as Gabby said nga po kanina, na-form siya through Gov and the advisors of NEPW na they have this desire na magkaroon kasi established na po yung NEPW.
Ano ba yung NEPW? Para sa kaalaman.
Nueva Ecija Prayer Warrior. So, established na po siya.
Ah, okay.
So, parang may desire sila na mag-come up or magkaroon naman ng youth.
Layunin umano ng UNITE na tulungan ang mga kabataang nawawalan ng pag-asa at palakasin ang kanilang pananampalataya sa Diyos.
Twice a month, we have our UNITE. Ito po yung parang youth service na ginaganap po namin to reach out, hindi lang po sa mga Christians na, kung hindi, dun pa sa mga nauuhaw sa salita ng Diyos.
Ilan sa mga naging matagumpay na aktibidad ng grupo ay ang UNITE Youth Service, Passion Conference at mga webinars. Ngayong taon, mas pinalakas pa ng UNITE ang samahan ng mga kabataan sa pamamagitan ng kanilang kauna-unahang UNITE Sportsfest 2024. Maliban dito, nagkaroon din ng UNITE Paskuhan sa Nueva Ecija na unang ginanap noong 2022 na nasundan muli noong 2023. At ngayong Pasko, muling ipinagdiwang ng grupo ang UNITE Paskuhan 2024 na may temang Ang Liwanag Niyang Dala, Pag-asa ng Bawat Isa. Nagkaroon ng parol making contest, mga rides, game booths, food stalls at iba pang mga aktibidad na nagbigay saya sa mga kabataan at kanilang pamilya.
And as we unite to serve the Lord, we become instruments of His love and grace, a community that reflects God's faithfulness, joy, and the precious gift of love to all. This Christmas, let's celebrate His goodness with UNITE Nueva Ecija Christian Youth Movement.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.